Ito guys, balik adventure uli. Sobrang galaw dito sa ilalim. At ito may matampusa or bigan. Yari ka. Ayun, gitik. Dating spot lang ito. Dito sa parting malapit sa amin. Hanap uli. Hoy, may surahan. Palabasin ko muna. Sige, labas. Para maganda kang patamaan. Unti pa. Sige, unti-unti na lang. Yan. Kasa muna. Ayun, sa pole. Maganda at may ihawin agad ang inakay ko. Daming kuliglig dito. Ang iingay. Sana maka kita pa para tag-isa sila. Langoy uli. Nagsasarayawan ang mga dahon-dahon dito sa ilalim. Ito, lapu-lapo. Ganda ng silong sa corals. Yari ka. Ayun, gitik. Sibungin or sono, kung tawagin dito. Matabang ang laman nito kapag sinasabawan. Masarap na luto dito, sweet and sour. Hanap uli. Dandahan lang para makita yung mga nakatago. Ito, may bayang. Ayun, gitik. Parang maganda ang pulso ko ngayon. Hindi pasmado. Hanap uli. Ito. Kanuping. Ayun, gitik. Pag ganito matulis ang bibig, dugso kung tawagin dito. Isang uri din ng kanuping. Sakit sa tainga ng mga kuliglig na ito. Nawala nga ang manok, kuliglig naman. Ops, manitis. Yari ka. Ayun, sapol. Manitis timbungan or salmonite. Ang kilalang tawag dito. Paksiw ang masarap nito.
Dandahan lang tayo para makita yung mga nasa ilalim ng dahon. Oops, butiki. Ay, hamal butiki ito. Danggit! Ayun! Gitik! May aso pa. Ay, hamal yan. Nagsama ng butiki at aso. Hanap uli, baka may kasama pa. Ito, punong. Ayun, sapol. Maganda at mayroong mga bagong tabi dito sa dating spot. Hamal na aso ito, di na natigil. Hoy, pating! Ito, papanain ko na ito. Makatikim man lamang ng kinunot tapos may halong malunggay. Kaya lang bawal itong panain pag nakatutok ang kamera. Damputin ko na lang. Huli ka! Ay, nakawala pa. Ay, hamal yan. Ayaw akong patikimin ng pating. Di bale, hanap na lang. Baka meron pa dito sa parting unahan. At ito, punong. Ayan, sapol. Sayang nung pating na yun. May isa pa. Andito sa ilalim ng corals. Nakatago. Ito, lumabas. Yun lang, bumalik. Lalabas ka din. Ayan, sapol. Bali dalawa. Langoy uli. Op, solid. Yari ka. Ayun, gitik. Ganitong kulay ng solid, budlawan kung tawagin dito. Nasaan pa kaya ang iba nito? Ito, solid pa. Yari ka. Magalaw, mahirap itong tamaan. Ayan, sapol. Sana sunod-sunod ng solid. Pulang solid ang nawala. Grabing galaw ng mga dahon-dahon dito sa ilalim. May matampusa. Ayan, sapol. Masarap na paksiw ito. Kahit sa sabaw, masarap din. Nasaan pa kaya ang iba nito? Ito, solid uli. Ayun, sapol. Sige, pakita pa mga solid. Tsatsaga-tsagaan ko kayo. Hanap ulit tayo. Talagbago. Sigurado na ito at hindi gumagalaw. Ayan, sapol. Meron pang isa. Ayan, sapol din. Sigurado na naman ang pandurudugtong nito.
Nakakalula itong mga dahon na nagagaralawan. May nakatagong matang pusa. Ayan, daples. Ayan pa, hindi tinamaan. Pangatlo. Ayun, nasintro din. Mahirap patamaan kapag magalaw sa ilalim. Ito, danggit, dalawa. Nasa halamang dagat. Ayan, nadubol. Danggit bahura ito. Tulad rin ito ng samaral at danggit. Talagbago, masakit makatinik. Hanap ulit tayo. Ops, punong. Ayun, sapol. Sunod-sunod ang pamana, nakatanggal pa. Nasaan na yon? Butat hindi lumayo. Ayun, gitik. Nagitik ka tuloy. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Solid. Magalaw din ito. Ayun, sapol. Natsambahan. May sama na naman sigurong panahon at magalaw dito sa ilalim. Dandahan lang uli. Sige, labasan kayo, solid. Ops, balatan. Big na ito. three hundred. Sana may mga kasama pa. Hanap uli. Ito, danggit. Mamo. Ayan, sapol. Danggit bahura din. Bihira ang danggit buhangin dito. one hundred lang ang kilo nito. Danggit buhangin, one twenty. Nasaan pa kaya ang iba? Ito, punong. Natago sa mga dahon. Yan, tumago uli. Ayan, sapol. Nakatanggal. Nawala. Andito lang pala. Ayun, gitik. Masakit sa mata ang mga naglilipada na ito mga dahon. Ibale, tiyaga-tiyaga lang. Makadalhin siya lang ng pandurdugtong. Hanap uli. Oy, kupapa. Big na ito. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka! Estimate ko nito ma, three hundred gram. nine hundred ang kilo ng kupapa. Hanap uli, baka meron pa.
Oops! Balatan! Big ito. Kahit hindi na estimatein. three hundred again. Malaking dagdag nito sa pandurudugtong. Nasaan pa kaya ang kasama nito? Oops! Balatan uli! At malaki rin! Again, three hundred. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Kwartang linaw na. Sigurado na naman ang pandurudugtong.
Bye, bang balanban.
Dalawang malaking pusit. Nahuli na kasyokoy.
Pati ito, tuloy ni Dali.
Kahit makapal na ang mga dahon-dahon sa ilalim, may isda pa rin. Sampada ang isda. Dapat madalang na yan. Magandang klaseng isda.
Hindi yung paborito. Marites.
At mauwi na rin kami.
Ay, sabaw.
Laking pusit.
Ay, anong amoy yan?
Malalapat pa dyan
Ano?
Amoy na ano?
Amoy nanat. <laughs> May isang kapapabanat-banagan.
Ha?
sa binur binugrisan.
Mamaya, doon na lang tayo.
Oo.
Ang sakit ng mata ko.
Lambingan, ang isdang malambing.
Ang sakit ng mata ko kagabi sa ilalim. Ano man daw yan?
Ayos na isang dive. Habagat na dito.
Lagi nakapikit sa buti yan.
Dami sanang mungol doon ako ng puti.
Kwartang linaw na.
Di sa pagpaawad yung kagabi na unang baba. Maigip, maigip pag hindi na kami kalis doon.
Buti pa nagbalik taas pa ano.
Kaya lang, puro buhangin kaya ay.
No, halo na ba ito dati?
Ito na guys, yung kita sa isang dive kagabi. five thousand two hundred.
Timbaga pa rin. Sabi ko to.
Bali one thousand one hundred seven bawat isa.
Ang taran.
Salamat ulit kay Lord at may pandurudugtong na naman.